Tulog-tulog lang kayo dyan. Hmm. Shing Shing. Pressy. Mikmik. Tulog-tulog lang kayo. Kulang kayo isa. Saan si Mansi? Shing Shing. Saan? Oy, tulong kayo hanap. Tulog-tulog lang kayo ba? Wala si Mansi. Okay. Taylor. Kulang kayo ng isa. Where's Mansi? Saan? Hanap, hanap. Hanapin mo. O, Pressy. Kulang kayo isa. Saan si Mansi? Pressy. Pressy. Ah, grabe si Pressy, oh. Bingi yan. Tulog-tulog lang, oh. Tulong hanap. Saan si Mansi? Huwag sige tulog-tulog. Diyan pa talaga sa ibabaw ng washing, oh. Oh, himbing ng tulog, oh. Di nakarinig, oh.